Oh, huli na naman. Bira yan oh. Oh. Ah, grabe ba oh. Oh. Oh.
Sino ba yan? Si Jun? Sino ba yan? Sino ba yan? Sino ba magaling na yan?
Grabe oh.
Pangalan yan?
Chinatown ka na.
Ha?
Chinatown.
Eh, kumuha na ako ng sasahugan eh.
<laughs> Isang sahog ng dala.
Sasahugan lang ang kulang.
Isda na lang kulang.
Sasahugan na lang ang kulang. Makahuli na ako mga dalawa, uwi na ako.
Dami magos oh.
Grabe, sipag ah.
Ah, masipag kumain yung bangus kaya dito. Sa atin kaya? No? Wala pa. <laughs> Bira yan. Wala pang sumisibad sa natin. Tsaga-tsaga lang tayo, tsaga-tsaga. Ah! Uy, pambira yan oh. Ala, laki. Ala, grabe oh. Ayan oh. Bangus, oy. Papahil, shout out. Dito tayo mamingwit. Ah, grabe oh. Lalaki oh.
Tatay na kilala ng isda.
<laughs>
Dalawang pamingwit na huli.
Dito pala oh, ayan. Ayan oh, puro bangus na oh.
Parang nabawasan na yun kaya.
Nabawasan na eh. Hindi ko alam eh.
Baka nakawala.
Oo, nakawala yan.
May butas?
Oo.
Sana.
Wala man ah.
Pero marami na yung kanina.
Saan lulos?
Ayan oh, yung huli ni tatay oh. Dami na oh. Puro bangus oh.
Oo, butas eh.
Meron. Wala.
Wala naman tayo. Grabe man yun.
Dito siguro sa ibabaw. Lubog na kaya ito eh.
Eh, ano mo ulit? Tawag yan? Ano mo nang babawan mo lang.
Mawit.
Ayan mga boss, dito kami sa ano, Dampalit. <laughs> Ang kinalabasan nito, content lang. <laughs> Di talaga ako namimingwit, nagko-content lang ako. <laughs> Ayan, ang pain pala nila dito, ano, tinapay. Tinapay lang. Magandang pwesto dito, maraming isda. Ang problema, mainit-init. Ano yung akin? Dun.